Sa ibang balita, mainit na sinalubong si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ng kanyang mga Cabalen sa kanyang pagbisita sa Pampanga. Saksi si Julio Segovia.
Gabi na pero tuloy pa rin ang pagbisita ng mga malalapit na kaibigan ni dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo sa kanyang bahay sa Lubao, Pampanga. Mahigpit ang seguridad maghapon. Gayunman, di nito napigilan ang mainit na pagsalubong sa dating Pangulo ng kanyang mga taga-suportang Cabalen kaninang hapon. Bago dumating sa Lubao, tumigil muna sa isang eskwelahan sa bayan ng Porac si Arroyo. Bukod sa mga karatula ng pagbati, sinalubong din siya ng mga estudyanteng tumutugtog pa ng lyre at drum. Ipinaghanda rin siya ng ensaymada espesyal.
Naman niya ng ano eh, magarbong o yung paghahanda namin, ayaw niya ng magastos. So very lucky na kami yung napili niyang puntahan at saka bisitahin.
Nagmistulang ang kampanya ang muling pagbisita rito ni Arroyo. Bukod sa magiliw na kaway at pakikipagkamay, namahagi rin siya ng mga kapote sa mga mag-aaral.
We love Gloria. Ay, oo. Kasi hindi naman dating ganyan ang itsura ni Madam.
Masaya kami dahil kababayan natin siya. At saka salamat na lang nakapunta siya sa bayan namin.
Hindi nagpaunlak ng panayam sa media ang dating Pangulo. Pero game siyang bumati sa mga kababayan sa wikang Kapampangan.
At siyempre, salamat kay Kayungan. Kalugaran kong Cabalen. King lagi yung pangadi para kanako at king pangadiyo para king kalusugan ko, ampo pangadi para king harapan kong challenges. Timong Congresswoman, eda kayo pinaboren. Kaibat
Nagkomento rin siya kaugnay sa pagpayag na makapagpiyansa siya sa kasong electoral sabotage.
Ragul po ipasalamat ko patungkol king piyansang ako manibat king korte. Bakit ng ating pandita ko hustisya, keni king bansa tamo. At ating pangditak respeto para karing at dita ka respeto para karing akusado at ating pagrespeto para king rule of law ampo rule of evidence.
Kasunod nito ay tinuloy ng dating Pangulo ang pag-iikot kahit pabahagyang umulan, bagay na ikinabahala ng ilan niyang kaalyado. Mag-iikot din daw siya ngayong Sabado bago magbalik Maynila.
Tingnan muna muna niya yung health niya. Kung talagang kayang-kaya, eh wag niyang pilitin muna, wag niyang pilitin. Baka naman eh magkasakit siya lalo.
Sa kanya parang therapy siguro to eh. No, hindi natin masasabing trabaho, parang therapy eh. Siyempre, masaya siya, no, babalik alam mo, pag masaya ka, babalik ang sigla mo eh.
Sa Tagaytay kung saan nagpalipas ng gabi sa isang alternative medicine clinic, nagsimula ang mahabang araw ng dating Pangulo. Dumaan sa libingan ng mga bayani si Arroyo at ilang minutong nagdasal sa puntod ng amang si dating Pangulong Diosdado Macapagal at dating unang ginang Eva Macapagal. Kasunod nito'y dumaan siya sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City.
I have to go to Veterans for my physical therapy.
For? That's on a regular basis.
It was supposed to start Monday, but since I had my shooting thing last night, I called up the head of my medical team if I could start today.
Wait, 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 wait.
Ma'am, ano pong cause ng shooting pain?
It's supposed to be a neuro, according to my doctors in Veterans, it's neuropathic pain caused by the lumbar sacral, which in fact in their first medical report in VMMC, they said that that's also indicated for surgery, but traumatic surgeries, I'm not emotionally and physically prepared to undergo another.
Tumagal din ng mahigit isang oras ang therapy na kombinasyon daw ng iba't ibang ehersisyo.
So that she can improve her like range of motion, no? Because of the series of surgery that she underwent. Some of them have already sort of stiffened up, no? So you need physical therapy to do that. And again, the pain. There are modalities, heat modalities that could lessen the pain. Siguro, wala siyang gana, walang appetite. Maybe also some psychological factor, the fact that she's detained.
Ako si Julio Segovia, ang inyong saksi.